Ngayon, sa awat tulong ng Diyos, talagang wala nang Protestante <laughs> dito sa plaza. Kaya hindi na rin tayo gaanong nakapagla-live. Kaya ang ginagawa na lang natin, mga kapatid, gumagawa tayo ng mga videos ng dating landas dahil hindi naman tayo pwedeng tumigil doon dahil yun naman ang alam natin gawang mabuti. At sabi ni Pablo sa 2:10 ng Epeso, tayo kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa. Tapos ito namang mga born again na ito, mga Baptist na ito, na mga sa demonyo, ayaw ng mabuting gawa. Ano ang gagawin nyo? Manggagahasa na lang kayo ng 5 months old na sanggol. Ang bihira naman ito. Kaya iba talaga Diyos niya itong mga ito eh. Walang awa eh.
Ang tawag sa kanyang atake ay strawman argument. Maraming dahilan kung bakit ang isang tao ay gumagamit ng strawman argument laban sa kapwa. Una, nagmamarunong. Pangalawa, arrogante. Pangatlo, hindi nakakaalam sa katotohanan. At pang-apat, hindi niya talaga alam kung ano ang doktrina ng kanyang inaatake, kaya kung ano na lang ang mga pag-aakus ang lumalabas sa kanyang mga bibig. Ang sabi niya, ang mga Baptist ay malayo na daw gumawa ng kasalanan. Dahil ang sabi niya,
Ano ang gagawin nyo? Manggagahasa na lang kayo ng 5 months old na sanggol.
Hindi ganyan ang turo ng mga Baptist. Ang mga Baptist bilang mananampalataya sa Panginoong Hesukristo, bilang nakakaalam sa katiyakan ng kaligtasan, ginagawa po natin ang lahat upang masunod ang katuwiran ng Panginoon sa ating buhay. Ang gusto kasing iparating ng mga taong itong umaatake sa ating pananampalataya na para bang sila lang ang gumagawa ng mabuti at tayong mga Baptist ay hindi na. At kung sasabihin mo ang mga Baptist ay hindi gumagawa ng mabuti, teka lang, may Baptist bang nangangaral or may mga Baptist bang pumunta sa inyong bahay at ginawan kayo ng kasamaan? May pumunta na bang Baptist sa inyong bahay at sinaksak kayo? Dahil ang sabi, hindi gumagawa ng mabuti dahil ligtas na. Kung wala kayong makikitang ganun na Baptist, ibig sabihin ang lumalabas sa inyong mga bibig ay puro pag-aakusa. At walang ibang ama ng pag-aakusa kundi si Satanas. Kung sasabihin mo ang mga Baptist ay hindi gumagawa ng mabuti, teka lang. Kaninong membro ba ang karamihang nasa kulungan ngayon? Kaninong membro ba ang maraming adik ngayon? Sino ba ang nagsisimba pagkatapos nagiinom? Ilang pari na ba ang nababalita dahil sa pangre-rape ng mga minor de edad? At during Inquisition, ilang mga Baptist ba at Protestante ang pinatay ng Roman Catholic Church? Yan ay hindi gawain ng isang Kristiyano. Kaya huwag niyong ipahid sa amin ang iyong mga gawaing kasamaan. Dahil ang sabi sa John chapter 8 verse 44, kayo ay anak ng inyong amang dyablo na mamamatay o murderer mula ng pasimula pa. Ginamit ni Jared ang Ephesians 2 verse 10 na hindi niya naunawaan ng context sapagkat yun ay sinabi sa mga nagsisampalataya or sa mga mananampalatayang ligtas. Dahil ang sinabi sa verse 8, "Ye are saved by grace through faith, and that not of yourselves." Kaya ang sabi sa verse 10, yung naligtas sa biyaya ng Diyos pamamagitan ng pananampalataya ay nakalaan ngayon sa mabubuting gawa. Hindi po gumawa ng mabuti para maligtas ulit, kundi gagawa ng mabuti dahil naligtas na sa biyaya ng Diyos. Kaya Jared, bago mo ibuka iyong bunganga, gamitin mo muna ang iyong utak at huwag mong gamitin ang Biblia para sa iyong kamangmangan.